Gandang morning, Masbate. So mga amigo, andito tayo ngayon sa port ng Dimasalang. Wow. Dahil magandang panahon ngayon, gagala na naman tayo. Pero ang ganda na din ngayon dito mga amigo, sa port ng Dimasalang. So magsuroy-suroy yan kita din, no? Para makita natin mga bagong kaganapan dito. Kaya bagan, mas lalong pinaganda ngayon ang bayan ng Dimasalang. Ayun, no, may Dimasalang Port Market pa sinda. Wow, ang lupet. So tara, gagala muna tayo, ikot muna tayo dito. At syempre samahan nyo ako. At kung bago ka pala sa aking channel ay welcome na welcome ka. At please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Tara na mga amigo, ikot-ikot muna tayo dito, ano? At syempre dito tayo magsisimula sa port ng Dimasalang. Ayan, kung mapapansin nyo, walang barko ngayon, ano? Naka, siguro naka-travel na. Ayan, no? Pero nung nakaraang taon, nung nag-vlog tayo dito, maraming barko na nakaparada dito kasi meron ng biyahe dito mga amigo, ano? Biyahe pa Maynila, mula dito sa Dimasalang papuntang Maynila mga lodi. Ayan, no? At syempre magandang panahon ngayon, kaya gumala muna tayo mga amigo. At parang merong maganda doon, no? Puntahan natin doon mga lodi. At dito mapansin natin, ang daming sasakyan. Ano kaya meron? Ayan, no? Pero okay lang yan. So dito muna tayo sa kaliwa mga amigo. Uy, ang daming tao ah. Yan. So kaliwa muna tayo, dito muna tayo. Kasi nagkaroon na ng sanga dito mga lodi. At kung mapapansin natin mga amigo, ayan no, kita-kita nyo ba yan? Ayan, nagkaroon na dito ng Dimasalang Public Market. Wow, andito na pala, nilipat na pala yung public market nila mga amigo. Maganda at nilipat nila dito mga lodi. Ayan no, kasi di ba yung public market ng Dimasalang nasa loob pa. So dito, andito na ngayon sa port, na, port ng Dimasalang. Ayan. At syempre hindi na tayo mahirapan sa parking area kasi napakaluwang dito mga lodi, kahit dito oh. Yan, kahit dito i-park mo <laughs> yung uh, sasakyan mo ay talagang hindi ka mahihirapan at madali ka na lang ma mamili ng ulam. Wow. At itong area na to mga amigo ay talagang napakaganda. Siguro pagkagabi dito ay talagang maraming tumatambay dito. Wow. At syempre maganda tumambay pag merong kasamang chicks, agoy rodi. <laughs> Ayan oh. Kaya lang, saan kaya ang ano nito? Patungo itong kalsada na to mga lodi, ano? Ayan, baka idudugtong to doon sa may kabahayan pa. Pero mas maganda ano kasi para tagos-tagos na lang yung kalsada. Ayan, at kung mapapansin natin mga lodi, wow, ang ganda ng dagat ngayon, ano? Maganda maligo. At syempre, yung isla doon, no? Wow, kita nyo, anong pangalan kaya ng is- isla na yon mga amigo? I-comment nyo naman dyan kasi hindi natin alam. Ayan, no? At syempre, maganda rin dito mag-fishing mga lodi. At syempre, maganda kung gabi ka mag-fishing mga amigo kasi walang init, ano? At syempre, hindi ka pa maabala kasi nga madalang ang tao. Ewan ko lang kung madalang ang tao dito, pero sa tingin ko maraming tao dito pagkagabi, agoy rodi.
<laughs> Yan, continue tayo sa ating travel, ano? Ayan, ikot-ikot muna tayo dito at syempre ikot tayo dyan sa public market ng Dimasalang. Oh, yari na natin mga amigo. Oh, wow, mga bata, mga gwapong bata. Ayan, nagpa-hi-hi daw, hi vlog, <laughs> agoy rode. Ayan, so ikot na tayo dito sa public market nila mga amigo para naman makita natin ito, no? Wow, ang ganda. At syempre, hindi ka na mahirapan dito mag-park mga amigo. Kasi paikot na yung parking area nila. Ayan, no? At syempre, madalang yung tao kasi tanghali na tayo nag-ikot dito mga amigo. Ayan, no? Pero maganda. Maganda yung public market ng Dimasalang. Ayan, shoutout na lang sa mga taga Dimasalang, ano? Ayan, mega mega shoutout na lang sa inyo. Ayan, at kung taga rito ka, please comment ka naman para naman makilala ka namin. Ano, at huwag nyo pala kalimutan na i-share yung ating video mga amigo, no? Kasi wala naman bayad dyan. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, please follow. Uy, adi, uh, this way to New Dimasalang Public Market. Oh, sabi na nga, ito na yung ano, public market. Uy, ang daming tao doon mga amigo. Oh. Wow, parang punuan yung sasakyan ah. Saan kaya ang travel nito? Tanungin natin si kuya kung saan yung travel nila para alam natin. Boss, paano ang biyahe sila?
Sa pagkain po, sir.
Ha?
Mabits po.
Ah, pa beach? Na, na beach?
San Presidential sa Porta Vega.
Ah. Amo gali, adi gali din sa kayan.
Opo.
Pirang pamasahe?
Pero ako kabilo.
Ah, hindi. Nung wala na mo, pirang pamasahe sa sa tao.
Ang espesyalan po dito, sir.
Ha?
Kuan, ang espesyalan po, balikan.
Ay, espesyal ah. Ano ba, mga ten person?
Mga one five po. Opo, mga one five.
Mga napulo ka tao, pera.
one five po, sir. Balikan na po ina.
Ah, one five, balikan. Mga pera ka minuto ang biyahe.
Mga twenty, twenty-five minutes.
Ah, okay. Ayos ano. Adi ka di, di kaya magalid among tao na nakaparada. Sige ah, thank you. At least aram namon. Salamat! Kaya pala mga amigo, ang daming tao at ang daming mga sasakyan na nakapark kasi dito pala yung sakayan papunta doon sa Porta Vega Beach. Wow, grabe ano. So sa mga nagpaplano pala na maligo doon sa Porta Vega Beach mga lodi, yan, dito kayo pumunta sa bayan ng Dimasalang at dito yung sakayan mga amigo. At syempre, yung bangka daw, ah, ano, espisyalan, ano? So one five daw yung uh, bangka, ah, ihahatid kayo tapos ibabalik kayo dito. Yan, bali pag mag, mag maliligo kayo doon, mag-aantay sila mga lodi, ano? At syempre pakainin nyo <laughs> kasi nakakahiya naman na hinatid kayo tapos yun hindi kayo hindi niyo naman pakainin yung maghahatid sa inyo. <laughs> <laughs> Ayan o. So, nag-ikot-ikot lang tayo dito. Tapos ngayon, ngayon lang na natin nalaman na andito pala yung sakayan dyan sa Porta Vega Beach. Wow, maganda raw maligo dyan mga lodi kasi ala Palani daw yan, ano? O Boracay style, no? So, kaya lang hindi pa tayo nakakarating dyan. At baka makagala tayo dyan. At syempre, i-share ko sa inyo mga lodi yung beach, yung view doon sa beach na yon. Wow. So, andito na tayo sa may simbahan ng Dimasalang. Ayan oh. Wow, ang ganda ng ang ganda na ng ano, ng simbahan ng Dimasalang. Bago. Bagong pintura mga amigo. <laughs> Ayan. So, dito naman tayo mag-travel dito sa munisipyo nila. Ito yung kalsada. Bali, ito yung kalsada na to, tagos to sa highway. Bali, ang madadaanan natin dito mga lodi yung uh, munisipyo ng Dimasalang. Ayan oh. At kung ito na yung munisipyo ng Dimasalang mga lodi. Kaya lang kung mapapansin natin, ang haba na ng panahon na tinakbo, pero yung kalsada, kita nyo naman mga lodi. Ayan, giba-giba pa rin. Nagoy rode, napag-iwanan na. Yan, dapat habang tumatagal, gumaganda na, ano? Hindi yung habang tumatagal, kumakalas na, goy rode. <laughs> Ayan o. So, pagdating natin dito, medyo malapad na rin yung kalsada. Kasi nagkaroon na ng widening mga amigo. Pasok tayo. Yan. Ito na yung kabayanan ng Dimasalang. Ayan. So, ikot lang tayo dito, no? Para makita nyo. Yan. La Niña's Mini Mart. Oh, ayan. May grocery dito. <clears throat> So, kung napapansin natin, medyo okay na yung kalsada. Hindi katulad ng dati na ang pangit ng kalsada dito mga lodi. Bako-bako, lubak. Pero ngayon, okay na. Pero pagdating natin dito, yan, still pa rin. Yan o. So, dito may skinita dyan. Pero hindi na tayo papasok dyan mga lodi kasi ano, babalik lang naman tayo. Yan. So, dyan, meron din dito. So, hindi na tayo papasok dun. Dito lang tayo kasi papunta tayo ngayon sa Masbate City. Ayan o. Ito, ito na yung ano, uh, public market. Uy, meron to ano.
Stone.
Ma, ano?
Mas Mas
Mastone? Ayos ah, bago yun.
Bago.
Dito na maon. So, tara. Oo. Kukain muna tayo dito mga lodi. Ayan, nagugutom na rin kasi ako eh. So, kain muna tayo dito kay Joe Frank eighty-three. So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video, at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si Dodzkie Motovlog, na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo!